Magandang araw po. Ako si John Arnel Belga. At ngayon, ipapakita ko ang aking sariling paraan ng pagbigkas ng patinig at ng katinig. At ngayon ay simulan na natin. At ngayon, unahin muna natin ang limang patinig na A, E, I, O, U. Unang patinig, A, A. Gaya ng aso, araw, at anak. Ikalawang patinig, E, E. Gaya ng eroplano, elepante, at eskwela. Ikatlong patinig, gaya ng ilaw, isla, at isda. Ikaapat na patinig, O, O. Gaya ng oso, orasan, at opisina. At ang huling patinig ay U, U. Gaya ng ulan, ubas, at upuan. Pagkatapos natin sa patinig ay tutungo tayo sa katinig. Ang katinig ay hindi gaya ng patinig dahil ang katinig ay marami at ang patinig ay lima lamang. At ang halimbawa ng mga katinig ay B, C, F, G, H, Z, Y, at marami pang iba. Di gaya ng patinig, hindi natin lalahatin ang halimbawa ng katinig dahil ito ay marami. At sosobra tayo sa 2 minutes o 3 minutes sa maximum na video at baka hindi ito maisend sa Messenger. Kaya magbibigay lang ako ng 10 halimbawa ng katinig. At ang unang katinig natin ay B. B. Gaya ng bola, bata, at balon. At ang ikalawang katinig natin ay C. C. Gaya ng cellphone, camera, at computer. At ang ikatlong katinig naman natin ay letter D. D, D. Gaya ng doktor, damit, at dahon. At ang ikaapat naman natin na katinig ay G. G, G. Gaya ng gamot, gasul, at galamay. Galamay! At ang ikalimang katinig naman natin ay K. K. Gaya ng kama, kabayo, at kalamay. Tumama na siya. At ang ika-anim naman natin na katinig ay L. L. Gaya ng lupa, langis, at libro. At ang ikapitong katinig naman natin ay M. M. Gaya ng mata, mesa, at Mickey Mouse.
At ang ikawalo naman nating katinig ay N. N. Gaya ng nanay, nayon, at ano pa? Nasyonalidad. Ang haba, nasyonalidad. At ang ikasyam naman nating katinig ay P. P, P. Gaya ng puno, papel, at palayok. Ayun, palayok. At ang ikahuli naman nating katinig na halimbawa ay T. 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 Gaya ng tasa, timba, at telephone. Pwede ba yun? Gaya nga nasabi ko kanina, hindi natin ilalahat ang mga katinig dahil ito ay marami. Nagbigay lang ako ng 10 halimbawa ng katinig. At ito ang aking sariling paraan ng pagbigkas ng katinig at ng patinig. Maraming salamat!